Ohayo mga V! May bidang kwento po ulit kayo ng #PinkLoverandVloggerWannabe, Keiko V, for today's video. Yes, at mag-unboxing nga po tayo ngayon at talaga namang may box nga po itong unboxing natin ngayon. Another vlog, another machine nga po tayo ngayon. Itong cutesy na heat press at syempre, color pink po yan. Sa mga gusto nga din po pala madagdagan yung mga machines nila kagaya ko as a crafter or yung meron mga business kagaya ng mga craft business, check nyo po sila Miss Kelly or si Miss Mimi ng Chemi Crafts. Ilalagay ko nga din po pala sa comment section yung link po ng Facebook page nila. Recommendable po sila kasi aside nga po sa legit seller sila, nag-o-offer din po sila ng installment terms sa mga machines na available. So, balikan nga po natin itong ina-unbox natin na pink heat press. Singlaki nga lang po ito ng isang bond paper. Naman sa mga starter or beginner for craft business ay perfect na po ito kasi aside sa space saver na siya, affordable na din siya for practice. Another po ay easy to carry siya kasi especially po dun sa mga gustong mag-on-site souvenirs na usong-uso ngayon. So, ayun nga po ang bidang kwento ng #PinkLoverandVloggerWannabe, Keiko V, for today's video. And yes, paki-follow niyo na rin po kami at i-share ang aming videos. Arigatou gozaimashita!